Hindi mo ito maiisip. Sa katahimikan ng isang karaniwang gabi, kapag iniisip mong walang nag-iisip sa'yo, may isang tao na lumuluhod, humihinga ng malalim at binabanggit ang iyong pangalan sa harap ng hindi nakikita. Hindi siya nagpapadala ng mga mensahe sa'yo. Hindi siya naglalathala ng mga pahaging na mga salita. Hindi siya nagpahayag sa publiko. Ngunit, palihim, pinapanatili niya ang iyong buhay sa isang panalangin na hindi mo pa napapansin. Parang ang puso niya ay may isang espesyal na lugar na nakalaang para sa iyo. At, sa lugar na yon, siya ay bumubuo ng mga salita na hindi kailanman nakararating sa iyong mga tainga, ngunit umaabot sa mas mataas na antas kaysa sa anumang usapan. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung ilang beses ka nang naingatan nang hindi mo nalalaman? Ilang beses kang nagising ng magaan ang pakiramdam, hindi mo alam na may taong tumatawag para sa iyo habang ikaw ay natutulog. Ang tao na yon ay totoo. At kahit na pagdudahan mo, siya ay nagpapatuloy. Kahit na hindi ka magpasalamat, siya ay nagpupursige. Kahit na hindi mo kailanman matagpuan, siya ay nananatili. Ang kanyang panalangin ay hindi naghahanap ng pagkilala. Hindi naghahanap ng palakpakan. Hindi naghahanap ng kapalit. Siya ay basta lamang nakakaramdam at kumikilos. May isang hindi nakikitang pag-aalaga, ngunit nararamdaman kapag pinapatahimik mo ang isip at hinahayaang magpaalala ang iyong puso. Maaring iniisip mo na walang tunay na nagmamalasakit. Na walang nag-iisip sa iyo bago matulog. Ngunit mayroong tahimik na presensya na naniniwalang ang iyong buhay ay karapat-dapat pangalagaan sa bawat detalye. Ang kakaiba ay nararamdaman mo ang mga bakas nito. Isang biglaang kapayapaan. Isang hindi inaasahang lakas. Isang ginhawa sa gitna ng sakit. Ang mga maliit na palatandaan na binabalewala mo ay mga marka ng isang bagay na higit pa. Ito'y mga bakas ng isang tao na lumuluhod para sa iyo nang hindi mo alam. At kapag ikaw ay nasa punto na ng pagsuko, kapag nararamdaman mo na ang bigat ay hindi na mabata, mapapansin mo, kahit na hindi mo maintindihan, na mayroong isang hiningang nagtataas sa iyo muli. Ang hiningang ito ay hindi lamang nagmumula sa loob mo. Ito rin ay nagmumula sa lihim na panalangin ng taong nagmamalasakit ng tahimik. Kung nangyari na sa iyo ito, magkomento, "Kailangan ko itong marinig." Dahil baka ngayong araw na ang pagkakataon para maunawaan mo na hindi ka kailanman nag-iisa, kahit sa mga araw na parang nilalamon ka ng kalungkutan. Hindi mo alam kung gaano ka na inalagaan. Hindi mo alam kung gaano ka na pinrotektahan. Hindi mo alam kung ilang beses nang nagising ang isang tao sa madaling araw para lang ipanalangin ka. Posibleng ang taong iyon ay hindi nasa tabi mo pisikal. Maaaring malayo ang agwat ninyo. Maaaring hindi na kayo nagpapalitan ng salita. Ngunit may isang tali na hindi napuputol kapag nagpasyang ingatan ng puso ang isang tao sa panalangin. Hindi niya ito sinasabi. Hindi niya ito ipinapakita. Hindi siya humihingi ng kapalit.
Dahil ang lihim ay bahagi ng katotohanan. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nagpapakita, ito'y nag-aalaga, kahit hindi nakikita. Ngayon, isipin mo kung ilang beses ka nang nakaligtas sa mga sitwasyong maaaring sumira sa'yo. Isipin mo kung ilang pinto ang bumukas na walang paliwanag. Isipin mo kung gaano karaming sakit ang nawala ng walang lohikong dahilan. At kung sasabihin ko sa'yo na, sa isang bahagi, ito'y tugon sa tagong panalangin ng isang tao. Minsan pinoprotektahan ka ng buhay sa mga daang hindi mo nakikita. At ito ang isa sa mga pinakamalalim, maalala ng isang tao na mas pinipiling ipanalangin ka ng lihim kaysa magpakita sa buhay mo ng walang saysay na pagpapahayag. Iyon ang dahilan kung bakit, sa kabila ng lahat, nakakaramdam ka ng kakaiba. Parang alam ng isang bahagi ng pagkatao mo. Parang nasagap na ng iyong isip, sa maliliit na piraso, ang pag-aalagang tinatago. Napapansin mo kapag biglang umiinit ang puso mo ng walang dahilan. Napapansin mo kapag biglang nawawala ang bigat ng damdamin. Napapansin mo kapag may tila hindi nakikitang bagay na humahawak sa iyong kamay. Lahat ito ay refleksyon ng isang panalangin na hindi mo naririnig, ngunit umaabot sa iyo. Ang lihim na ito ay hindi kahinaan. Ito ay lakas. Ito ay tapang. Ito ay pagpili na mag-alaga ng walang hinihinging kapalit. Magmahal ng walang hinihinging balik. Maniwala ng walang hinihintay na pagkilala. At baka isang araw, matuklasan mo kung sino siya. Baka isang araw, makita mo sa mga mata niya ang katotohanang hindi kailanman nasabi. Baka isang araw, maunawaan mo na lahat ng pananahimik ay may layunin. Ngunit hanggang sa araw na iyon, patuloy kang aalalayan ng buhay dahil sa lihim na ito. At kung bubuksan mo ang puso mo, mapapansin mong kahit ang hindi nakikita ay may tinig, at ang tinig na iyon ay matagal ka nang tinatawag sa pangalan mo. Hindi mo maintindihan kung paano ito nangyayari. Ngunit mayroong isang bagay sa buhay mo na laging bumabalik kapag tila lahat ay maguguho. Hindi ito swerte. Hindi ito pagkakataon. Isa itong lakas na mula sa isang intersesyon na hindi mo pa lubos na nakikilala. Mayroong isang detalye na kakaunti lamang ang nakakapansin: kapag may nagdasal para sa iyo ng tahimik, lumilikha siya ng isang di nakikitang ugnayan, isang sinulid na sumusuporta kahit nasa malayo. Ang sinulid na iyon ay hindi mapuputol. Ang sinulid na iyon ay hindi manghihina. Ang sinulid na iyon ay hindi umaasa na masagot, dahil ito'y nabuo mula sa isang bagay na mas wagas kaysa sa kagustuhang mapansin, ito ay nabuo mula sa pagmamahal sa pinakatahimik nitong anyo. At baka kaya, sa ilang mga sandali, nararamdaman mo ang isang hindi maipaliwanag na presensya. Isang init na hindi nagmumula sa kahit saan. Isang kaginhawaan na walang rasyonal na paliwanag.
Ito ang bunga ng dasal na umaagos sa iyong buhay, kahit di mo man ito alam. Napansin mo ba kung paano, kahit sa pinakamasasamang araw, may isang paghinga na biglang darating? Paano, kapag sumisigaw ang isip na hindi na kaya, ang katawan ay nakakahanap ng hindi inaasahang lakas upang magpatuloy? Hindi lang ito katatagan. Hindi lang ito likas na pagtitiis. Ito'y sagot. Ito'y alingawngaw. Ito ang resulta ng isang bagay na may naghihiling sa lihim. Ang taong iyon ay naniniwala sa iyo kahit ikaw ay nagdududa. Ang taong iyon ay iniingatan ang iyong pangalan sa bawat hiling. Ang taong iyon ay naaalala ka bago matulog at sa paggising. At kahit hindi mo man malaman iyon, patuloy pa ring nababago ang iyong buhay. Nararamdaman mo ba na mayroong isang salita na dumating sa iyo sa tamang oras na kailangan mo? Isang video, isang pangungusap, isang kilos mula sa iba. Walang kahit alinman sa mga ito ang nagkataon lang. Tila ang dasal niya ay pinakikilos ang mga pagkakataon upang maalala ka. Kahit hindi man ito makita ng mundo, mayroong isang pusong kakaibang tumitibok kapag iniisip ka. Isang pusong nakakaunawa na ang tunay na pagmamahal ay hindi ingay, kundi isang tahimik na alay. Baka isipin mong ito'y kakaiba. Baka magduda ka. Mas kung ipikit mo ngayon ang iyong mga mata at hayaan ang sarili mong maramdaman, mararamdaman mo ang isang banayad na bigat sa iyong paligid. Hindi ito imahinasyon. Ito ay kalinga. Ito ay parang isang di nakikitang kamay na nakaabot sa iyo, upang tiyakin lang na hindi ka mahuhulog. Ilang beses ka na bang nasa bingit ng pagbagsak? Ilang beses mo nang naisipang sumuko na lang? At bigla, parang sa isang milagro, may nagbago. Tumayo ka. Huminga ka ng malalim. Nagpatuloy ka. Ito ay bunga ng isang enerhiya na hindi lang sa iyo nanggagaling. Ito rin ay lakas ng lihim na panalangin na nagpupumilit kang itayo. Maaaring hindi sumagi sa iyong isipan na may magmamalasakit sa ganitong antas. Ngunit ganito nga. Mayroong ganitong misteryo. Itong lihim. Itong di nakikitang koneksyon. At nakakatuwang isipin kung paano lumilikha ng ganitong mga koneksyon ang buhay. Maaaring hindi mo alam. Maaaring hindi mo nakikita. Ngunit habang binabasa mo ang mga salitang ito, may isang tao na, sa ngayon, maaaring inuulit ang iyong pangalan ng tahimik. Nakakaantig ba ito sa'yo? Kung magkomento dito sa ibaba, kailangan ko talaga ito marinig. Hindi ito labis. Alam mo, sa kaibuturan ng iyong puso, na may isang bagay na nagpoprotekta sa iyo sa mga paraang hindi mo maipaliwanag.
Ang tanong ay, pinapahintulutan mo bang kilalanin ito? Dahil kapag nagsimula kang makaunawa, nabubuksan ang iyong pananaw. Naiintindihan mo na kailanman hindi ka naging nag-iisa. Kailanman. Ang nangyayari ay tinitingnan mo lamang ang mga nakikita. At ang mga nakikita ay madalas kang nalilinlang. Pakiramdam mo ay iniwan ka dahil wala kang nakikitang may hawak sa iyong kamay. Ngunit ang katotohanan ay, habang ikaw ay umiiyak, may isang taong nananalangin. Habang bumabagsak ka, may isang taong humihingi ng lakas para sa iyo. Habang nagdududa ka, may isang taong naniniwala. At ang maniwala para sa iyo ay isang anyo na rin ng pag-ibig. Isang malalim, di nakikitang pag-ibig, ngunit totoo. Ang taong iyon ay maaaring mas malapit kaysa sa iyong inaakala. O maaari siyang malayo. Hindi mahalaga. Ang mahalaga ay hindi siya sumusuko. Kahit walang pasasalamat, nagpapatuloy siya. Kahit walang sagot, nananatili siya. Kailangan mong maunawaan ito, ang TunayNaPagIbig ay hindi kailangang makita para maramdaman. Hindi ito umaasa sa manonood. Hindi ito nangangailangan ng entablado. Hindi ito humihingi ng kapalit. Pinipili lamang nitong manatili. At ang manatili sa panalangin ay manatili sa pinakamataas na antas ng pag-aruga. Sapagkat ang manalangin ay ang pagtalikod sa sarili upang mamagitan para sa iba. Ito ay ang pag-alis ng pagmamataas upang mapuno ng habag. Ito ay ang pagpasyang mahalaga ang iba, kahit hindi nila ito malaman kailanman. Marahil ang tekstong ito ay nagpapaalaala ng mga alaala sa iyo. Marahil ikaw ay nagtatanong, sino kaya ito? Ngunit, higit pa sa pagtuklas kung sino, ang mahalaga ngayon ay mapagtantong ikaw ay inaingatan na, minamahal, ginugunita. Ang tahimik na pagmamahal na ito ay parang isang di nakikitang pader. Hindi mo ito nakikita, ngunit pinoprotektahan ka nito. Hindi mo ito naririnig, ngunit sinusuportahan ka nito. Hindi mo ito nauunawaan, ngunit binabago ka nito. At isang araw, kapag hindi mo inaasahan, titingin ka pabalik at mauunawaan mo na hindi ka kailanmang nakarating dito ng mag-isa. Na mayroong, mula pa noon, isang dagdag na lakas, isang enerhiya ng pag-aruga, isang nakatagong pagmamakaawa na sumusubaybay sa iyo. At, sa araw na yon, marahil ikaw ay maaantig. Marahil iyak ka. Marahil sa wakas ay magpasalamat ka, kahit hindi mo alam kung para kanino. Sapagkat ang pinakamarikit sa kwentong ito ay na, kahit walang pasasalamat, ito ay nagpapatuloy. Kahit walang pagkilala, siya ay nananalangin. Kahit walang pagbabalik, siya ay nagpupursige. At kung nagdududa ka, tandaan mo kung ilang beses kang muntik nang matumba, ngunit hindi ka bumagsak. Ilang beses mong inisip na dumating na ang wakas, ngunit isang bagong simula ang lumitaw. Hindi nangyari ito ng walang dahilan. Ito ay lihim na pag-aruga. Ang buhay ay naglalagay ng mga taong ganito sa ating landas. Mga taong nagdedesisyon na magmahal ng tahimik. Na pinipiling magbigay ng walang hinihinging kapalit.
Na naniniwalang ang pagprotekta ng lihim ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pampublikong pagpapahayag. Ito ang uri ng pagmamahal na nagtatagal kahit makalimutan. Na nabubuhay kahit sa kawalan. Na lumalakas kahit sa katahimikan. At, kung papayagan mo, magsisimula kang mapansin ang mga palatandaan nito araw-araw. Isang munting ginhawa. Isang sandali ng kapayapaan. Isang hindi inaasahang alaala. Lahat ng ito ay mga alingawngaw ng isang panalangin na hindi tumitigil. Nararamdaman mo na mayroong nakatagong bagay sa likod ng bawat hininga na nagagawa mo pang isagawa. Alam mo kung bakit? Sapagkat hindi lamang ikaw ang nagpupunyaging manatiling nakatayo. May puwersang nag-aalalay sa iyong mga hakbang nang hindi mo namamalayan. Tinatawag itong pagkakataon ng mundo. Ang iba ay tinatawag itong swerte. Ang iba naman ay sinasabing tadhana ito. Ngunit, sa kaibuturan mo, alam mong hindi ito basta ganon lang. Paano ipapaliwanag ang biglang katahimikan sa gitna ng kaguluhan? Paano bibigyang katwiran ang tapang na lumilitaw kapag wala ng dahilan para magpatuloy? Paano ihahayag sa mga salita ang pakiramdam na may humahawak sa iyong kamay, kahit walang ibang tao sa iyong tabi? Ito ang lihim na kakaunti lamang ang nakakaintindi, may nagdadasal para sa iyo. May taong nagpasya na pasanin ang bahagi ng bigat na hindi mo akalaing mayroon ka. May nag-aalay ng kanyang katahimikan bilang di nakikitang kalasag sa iyong buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging nakikita. Hindi ito tungkol sa pagkilala. Ito ay tungkol sa pag-ibig sa pinakamalinis nitong anyo. Isang pag-ibig na mas pipiliing manatili sa tago kaysa ipagbunyi sa publiko. At ikaw, na madalas naniniwalang nag-iisa ka, kailangang buksan ang sarili sa pagkilalang ito. Sapagkat kung hindi mo ito mapapansin, iisipin mong ikaw lang ang naglalakad gamit ang sariling lakas, at ito ay hindi totoo. May mga dasal na nagiging mga pader sa paligid mo. May mga lihim na kahilingan na nagtataboy ng panganib bago mo pa man ito makita. May mga panalangin na nagbabago ng direksyon ng iyong buhay nang hindi mo alam na ito'y naganap. Naisip mo na ba kung ilang beses dapat sana may nawala sa'yo, ngunit hindi nangyari? Ilang beses dapat sana mas nahirapan ka, ngunit nakahanap ka ng paraan? Ilang beses na ang imposible ay naging posible, kahit walang paliwanag. Wala sa mga ito ang dulot ng pagkakataon lang. Lahat ng ito ay may bigat ng isang natatagong pag-aalaga. Ang taong iyon ay hindi nagpapakita. Hindi niya ipinapaalam ang nararamdaman. Hindi sumulat ng mga liham, hindi ipinapahayag sa social media, hindi naghahangad ng atensyon. Ngunit, kapag walang ibang nakakakita, ipinikit niya ang mga mata at nilalapit ang usapan tungkol sa iyo. Inilalagay niya ang iyong buhay sa kamay ng hindi nakikita at naniniwalang sapat na ito. At maniwala ka, ito'y sapat. Sapat. Sapagkat ang pinakamalaking pagbabago'y nagaganap sa katahimikan. Sa lihim lumalago ang mga ugat.
Sa tago nagkakaroon ng pundasyon ng buhay. May kailangan kang maunawaan, mayroong isang pagmamahal na hindi nasusukat sa mga salita, kundi sa pamamagitan ng pagdarasal. Isang pagmamahal na hindi naghahangad ng kapalit na pasasalamat, kundi ang katiyakan na magpapatuloy kang mamuhay. Ito ang pagmamahal na nagbabantay sa iyo. At marahil, sa isang sulok ng puso mo, naramdaman mo na ito. Isang kakaibang kutob na may nag-isip sa iyo ng higit pa sa inaakala mo. Isang hindi inaasahang alaala na biglang lumilitaw ng walang dahilan. Isang hindi maipaliwanag na init sa dibdib kapag malamig ang paligid mo. Huwag mong baliwalain ang mga palatandaang ito. Hindi sila bunga ng pagkakataon. Sila ay mga pagpapakita ng isang bagay na mas dakila. Sila ay maliliit na paalala na ang buhay mo ay iniingatan ng isang taong nagpasya na magmahal ng hindi kita. Maaaring itanong mo, pero bakit? Bakit may gagawa nito para sa akin? Ang sagot ay simple, ngunit malalim, dahil mahalaga ka. Kahit pa pagdudahan mo ito. Kahit pa iniisip mong hindi ka ganoon kahalaga. Kahit pa nararamdaman mong maliit, walang silbi, nakalimutan. Para sa isang tao, mahalaga ka na maalala sa harap ng hindi nakikita. At ang taong iyon ay patuloy. Araw-araw. Sa pagod. Sa kalungkutan. Sa pag-asa na siya mismo ay kailangang panatilihing buhay upang hindi sumuko sa pagpapadalangin para sa iyo. Naisip mo na ba ang bigat nito? Isang tao na nagpasya na gamitin ang oras, enerhiya, at paghinga para lang suportahan ang iyong paglalakbay. Hindi iyon maliit na bagay. Hindi iyon karaniwan. Iyon ay bihira. At eksaktong dahil dyan kailangan mong mapansin. Nagkakaroon ng ibang kahulugan ang buhay kapag naintindihan mong hindi ka nag-iisa. Na mayroong isang di nakikitang lambat ng pag-aruga sa paligid mo. Na isang tao, kahit malayo, ay itinuturing kang isang kayamanan. At kapag umiiyak ka, nararamdaman din iyon ng taong iyon. Kapag nagdurusa ka, higit pa siyang nagdadasal. Kapag naliligaw ka, hinihiling ng taong iyon na muling matagpuan ka ng buhay. Hindi mo ito nalalaman. Ngunit maraming beses ka nang naiangat ng hininga ng dasal na iyon. Marami ka nang napagdaanan ng ligtas sa mga delikadong daan. Marami ka nang nausaluhan sa mga malabong desisyon. Marami ka nang naitaguyod sa mga araw na tila katapusan na. At, kahit na hindi mo man ito malaman, mananatiling pareho ang katotohanan, mayroong isang tao na naaalala ka ng higit pa sa iyong inaakala. Kailangan mong marinig ito ngayon, hindi ito swerte. Hindi ito pagkakataon. Ito'y lihim na pangangalaga. Ito'y tahimik na pag-ibig. Ito'y nakatagong panalangin. At kung nakakaramdam ka ng kilabot ngayon, huwag mo itong baliwalain. Ito'y kumpirmasyon. Ito'y ang pagkamulat sa loob mo. Hindi aksidente na nakarating sa iyo ang tekstong ito. Ito'y bahagi ng sagot.
Ito'y isa pang paalala na mayroong isang tao na nagliligtas ng iyong buhay sa panalangin. At marahil hindi mo kailanman malalaman kung sino ito. Ngunit hindi itong mahalaga. Ang mahalaga ay nananatili ang lihim. At sa katahimikan, ang iyong kwento ay patuloy na nababago. Naranasan mo na ba ito? Kung ikwento mo sa akin sa mga komento. Dahil ang pagbabahagi ay maaaring maging susi upang lalo mong mapagtanto kung gaano sinusuportahan ang iyong buhay. Ngayon, huminga ng malalim. Pikitin ang mga mata sa isang sandali. Dama mo ba ang pintig sa paligid mo? Ang malambot na bigat, ang biglaang kapayapaan, hindi ito nanggagaling ng walang dahilan. Ito'y bunga ng isang taong hindi nakakalimot sa iyo, kahit na tila lahat ay nakalimutan ka na. Kung ito ay nakaantig sa iyo, ang susunod na video ay higit pang magpapabago sa iyo. Ay click mo at sumama ka pa sa akin.